Bagong video, bagong vlog mga boss. Like, share, subscribe na kayo sa aking YouTube channel mga boss. Yan, change oil tayo ng M three mga boss. Gamit natin dyan ay R S eight mga boss. Yan, time lapse natin. Ayan mga boss, gear oil naman tayo mga boss. Pag magpapalit kayo ng langis mga boss, palit na rin kayo ng gear oil mga boss. Yan, and then experience lang yan mga boss. At yun mga boss, tapos na tayo mag-change oil at mag-gear oil mga boss. Papainitin natin ito ng konti mga boss, and then okay na yan mga boss. At itong motor pala itong mga boss ay one five K odo bago mag-change oil mga boss. At ayan mga boss, yun lang mga boss. Kung di pa kayo naka-like, share, subscribe sa aking YouTube channel mga boss, subscribe na kayo boss. Pindutin nyo yung notification bell para sa bagong i-upload natin mga video yung mga boss. Thank you.